Ganito ah. Ang hawakan mo, yung... Sino magtutupi? Tayo, tayo magtutupi rin. Yung hawakan mo, yung, yung abo.
Good morning, good morning guys. Magandang umaga mga kasaludo. Yan, dito tayo ngayon sa ating uh, misyon. Right. Medyo mainit na. Medyo mainit na ang umaga. Jen, good morning.
Hi, good morning.
Yan. Aabutin na naman tayo ng init nito. Yan, nandito kami ngayon sa area ng uh, secret muna, gawa ng naka-live tayo. <laughs> Yan. Kami ngayon ay uh, medyo nagpapahinga-hinga muna. Yan. Yan, medyo nagpahinga muna kami dito sa lilim na lugar. Gawa ng napakainit. Tayong aming inaantay, inaabangan ay uh, halos wala pa. Siguro mga one hour pa bago dumating yung aming uh, V I P. Kala ko tulog ka na. <laughs>
Anong oras yung libre ano?
Alas diyes yata.
Alas diyes?
Alas diyes.
Kala ko punta Sergeant Patron.
Akala ko nga lahat yun.
Oh.